Pilit na iniyuko ng karamdaman ng 64 na taong gulang na si Mang Choi. May halos 5 taon na rin kasi mula nang madiagnose siyang may osteoporosis o sakit sa buto, bunga ng hormonal changes at maging ng kakulangan sa calcium at vitamin B. Para kahit papaano maibsan ang kanyang dinaramdam. Kada buwan, dalawang beses kung bumisita siya kay Dr. Jeffrey Chua, isang oriental medicine doctor.
Kailan po nagsimula yung sakit niyo?
Ilang taon na. Unti-unti matitrape yung baba.
10 minutes, ha?
So bumababa, bumababa, bumababa.
Yung lumbar structure niya, there's damage. And also, dahil sa weakness, kung sa Western lagi natin sinasabi din, may osteoporosis sila. Kaya ang complaint niya, this area medyo masakit, no? So, lagi namin inuuna muna natin yung side, no? Kasi yung side konektado hanggang sa lumbar.
Mula sa pagiging negosyante sa Pilipinas, nagpasya si Dr. Chua na mag-aral ng medisina sa China taong 2005. At matapos ang mahigit 5 taon, noong 2009 naging ganap siyang oriental medicine doctor at lisensyadong acupuncturist. Nang magkalisensya, agad nagbalik sa bansa si Dr. Chua para dito magsanay. Unang ginawa kay Mang Choi ang tinatawag na Tuina massage na isang uri ng Chinese manipulative therapy. Ang Tui, nangangahulugang to push o itulak habang ang na naman to lift and squeeze o pagbuhat at pagpiga.
No, tingnan mo ito, no? Tight na tight.
Pinaniniwalaang nakagagamot ng acute at chronic musculoskeletal conditions ang Tuina massage.
Anong sa condition niya, we can only just only improve yung condition, saka hindi ganun kalala ng palala ng palala. After the treatment, masosoften. Pero dahil sa yung structural problem, hindi na natin kayang iayusin.
Sunod na ginawa ni Dr. Chua ang acupuncture o pagtuturok ng manipis na karayom sa balat para umano paginhawain ang daloy ng buong sistema ng katawan.
Ako lang
Ano pa yung ginagawa niyo ngayon?
Okay, ngayon, ito po ay cotton with alcohol.
Ah, wipe first.
Yung mga area na tutusukin ko, kailangan natin ipa-sterilize muna.
Sa needle po, gaano po kalalim yung bumabaon?
Ang size ng nito, ang haba niya is 1.5. Minsan, mga 1 inch.
Ang pumapasok?
Ang pumapasok ko, half inch.
Half inch.
Okay, depende kasi unit finger strength. If malakas ang power mo, may finger strength ka, hindi kailangan masyadong malalim.
So kayo po?
Masushoot yung force hanggang sa loob.
Ah, hindi po masakit yan?
Minsan, pag once na na-hit yung nerve, medyo masakit. Pero sandali lang. Ay lumbar problem, no?
Yung sa kanya, medyo madaming needles ang ginagamit namin.
Mm. Bakit po madami?
Kasi sobrang tigas yung ano niya, yung tightness niya. One of the purpose, pag kinacupuncture mo yung area, after certain time, lumalambot siya.
Mm.
Ang in-stimulate natin, yung halos buong meridian na.
Hmm.
So we have to release also the tightness here.
Matapos i-acupuncture ang likod ni Mang Choi, sinunod naman ang kanyang mga tagiliran. Para mas mapatindi raw ang epekto ng acupuncture, sinasamahan ito ng ventosa. Ngunit dahil manipis umano ang balat ni Mang Choi, hindi siya maaaring gamitan ng mga pinainit na babasaging baso.
Instead na glass or plastic cups, this is mas safe ito.
Parang mas safe po, no?
Mas safe kasi minsan pag hindi magaling mag-manipulate, minsan napapaso nga yung iba.
Correct, opo.
Oo, delikado.
Oo.
So mas safe ang ano, silicone cups.
Ginagamit ang ventosa para alisin ang pagbabara sa daloy ng dugo na sa huli makatutulong daw sa pagpapagaling ng mga sakit gaya ng sipon, bronchitis, pneumonia, pananakit at pamamaga ng katawan at gastrointestinal disorders. Umabot ng 1 hanggang 2 oras ang buong therapy ni Mang Choi at ito nagkakahalaga ng 1,800 pesos.
Ngayon, okay, chine-check ko after effect ng acupuncture. Kasi minsan, yung iba, pag tinusok mo dahil sa nervousness o ano, naninigas sila.
Mm. Mm.
So pag once na naninigas sila, pinaalis natin, mababanat.
Ah. Mm. Mm, mm.
So kailangan check natin kung after effect, kung talaga na-relax na sila.
Parang relax po. Ah, sige po.
So ang hawak ko dito, no? Talaga, there's a big difference. No? Tingnan mo yung mga ano niya.
Mm.
Kanina tight na tight, no?
Mm.
If we compare the video, you could see the difference.
Mm, mm.
No? Kanya, no? Soft na soft na.
Kada araw, umaabot ng hanggang 10 ang pasyenteng nalalapatan ng kamay ni Dr. Chua. Ang kanilang mga kaso mula simpleng ubo hanggang sa mga sakit na nangangailangan ng matinding gamutan, gaya ng cancer. Ang ginagawa sa mga itong gamutan, tuina massage, acupuncture at ventosa rin. Dahil sa paggamit ng natural na pamamaraan at mga gamot, gaya ng mga ugat at dahon ng halaman at puno, ligtas at epektibo umano ang oriental medicine.
Kung titingnan niyo po yung mga libro ng Chinese medicine, ang unang-unang mga gamot na binabanggit doon, usually mga spices, mga paminta, mga pampadagdag lasa sa sabaw pagkain. Kasi yun yung doon nanggaling yung observation nila. Parang, aba, pag giniginaw, pag binigay mo pala nitong paminta, pinapawisan at gumagaling. Meron naman iba, nako, pag hindi makadumi ng mahusay, pag kumain nito, aba, gumaganda pala. Doon nag-umpisa yung observation. Ganitong pagkain, ganito yung epekto niya sa katawan. So they started classifying that according to taste.
Para lalo raw mas mapalakas ang epekto ng mga therapy, sinasabayan ito ng moxibustion o ang paggamit ng moksa o sari-saring herbs na sinusunog at inilalapat sa balat.
Ayan yung
Herbal medicines ito. Together with this, there are other ingredients. Okay, depends on what purpose, what problems we are going to treat. So once na uminit to, parang niluluto yung medicine dito. At the same time, pag pinatch natin sa katawan, o-open ang pores natin. So to facilitate the penetration ng gamot.
Bago po ba?
Hindi itong bago. Since ancient time, moxibustion practice even prior to acupuncture applications. Kaso lang, konti lang may alam.
Ah, so mas matagal na po 'to.
Ano natin yung kamay mo. No? Ito, no? Ito.
Ano po yan, yung bone?
Yes, yung bone.
Kung hahawakan mo po siya, dito, mararamdaman mo mainit na siya.
Init.
Tapos sa loob po yung bilog, nafe-feel mo na mainit na nga siya.
Mainit na rin po.
Mainit na. Ang bilis po uminit.
Yes, you have pain on certain area of body, you put it there, mabilis ma-release.
So ito po, nilagay niyo po siya dyan, pero yung affected area hanggang dito po.
Mabilis ma-pain relief. Yes, through acupoints, dumadaan ng ano sa meridians. No? Pero ito, kailangan siyempre tama ang area nilalagay natin.
Ang mga pamamaraang ginagamit sa traditional Chinese medicine, bunga raw ng obserbasyon noon pang unang panahon na lalong pinagtibay ng mga pag-aaral sa kasalukuyan.
We're talking about books na nasulat nung unang panahon, approximately 200 years bago pinanganak ang ating Panginoong Hesukristo. And most likely, it was written in the areas of northern China near the river. Kasi kaya nga, ang emphasis nila noon is puro lamig. Takot sila sa lamig, sa hangin, kasi nasa north sila.
Yung iba naman nagsasabi na talagang may benepisyo, pero karamihan kasi na natatanggap naming report, wala. Ngayon, pinag-iingat lang namin yung mga kababayan natin. Kung walang translation ho, mag-ingat ho kayo. Lalo na may nilalabas na report na contaminated yung mga herbals na yon. Baka may mga heavy metals, baka lalong mapasama.
Kung sakaling nais talagang subukan ang traditional Chinese medicine, payo ng Department of Health, magpatingin muna sa regular na doktor.
Tanungin nyo, diretsuhin nyo kung pwede nyong subukan yun. Sapagkat yung mga doktor na to, pwede kayong i-refer dun sa mga masasabi nating hindi naman fly by night para hindi kayo na naloloko po. Ito ay importante sapagkat baka mamaya hindi lang pera ang masayang, kundi lalo pang lumala ang karamdaman niyo.
Hati pa rin ang opinyon ng marami sa epekto ng oriental medicine. Gayunpaman, dahil ang kalusugan ang numero unong dapat isinasaalang-alang, tiyakin lang na lumapit sa mga lisensyadong doktor para ang inaasam na lunas sa karamdaman inyong makamtan.